two thousand eighteen, natatandaan ko pa yung gabi na yon, alas dose ng madaling araw. Bumiyahe ako pauwi ng bahay sa Bulacan. Then, may mga nabili na akong mga pagkain noon para pasalubong sa aking pamilya. Uh, nilagay ko sa sabitan ng aking motor. Then umuwi na ako. Nung pagdating ko sa Barangay San Mateo, doon sa lusong ng Suwa, kung saan madalas yung mga aksidente sa lugar na yon, ay talagang nangangamba na ako dahil bali-balita nga sa lugar na yon na may nagpapakita, nagpaparamdam, at bukod pa doon, may sumasakay pa sa motor kapag hating gabi ka na napadaan sa lugar na yon. Kaya ang ginawa ko noon, nung dumaan ako sa lugar na yon, ay nagmamadali ako. Nagbubusina ako. At talagang kakaiba yung nararamdaman ko ng mga oras na yun. At nakauwi naman ako sa bahay ng ligtas. At chinek up ko yung mga dala ko. Nagulat ako at kulang. Nagulat ang aking asawa nung makita niya ako na gano'n ang aking itsura. Mayroong dugo sa kaliwa't kanan kong balikat, nahugis kamay, ngunit wala naman akong sakay mga oras na yun. At talagang kakaiba dahil yung mga pinamili ko na pasalubong ay nawala. Nahulog siguro. Planuhan namin na bumalik sa lugar kung saan ako nagmamadali ng mga oras na yun. Nung palabas na kami ng sityo ng lugar kung saan kami naninirahan, ay laking gulat namin na lahat ng mga aso sumasalubong sa amin.
Mga alauna y medya na siguro ng umaga yon. Kaya dalawang isip na kami nung nakita namin yung mga aso. Sinasalubong kami. Na pakiramdam ko, wag na kaming tumuloy. Din kinaumagahan, taan na lang namin na mayroong aksidente na naman na lumusong o tumaob yung sasakyan at mayroong mga namatay sa lugar din na yon. Isa yun sa mga hindi ko makakalimutan na pangyayari sa lugar na yon.